Na ang baked penne pasta.
What's up, mga animal? Are you alampingasan? For today's vlog, luto, no? Testingan ta ni magluto sang baked penne pasta. Nakita ko ni gali ang menu, no, sa may mga sikat naton nga mga kusinero kag kusinera sa may social media. Gin-slice ko lang di gali ang aton ahos kag ang bombay sang gagmay nga dice, kung sa French cuisine pa, brunoise. Pagkatapos ko di slice ang aton nga basil leaves, nagpabukal ko di tubi para sa ilaga naton sa aton nga penne pasta. Bali, 400 grams ni ang isa ka plastic, gintunga ko lang siya. So, bali, 200 grams tanan. Nagbutang ko di mantika, asin, kag dinurog nga paminta. Para suwabe naman ang lasa sang aton penne pasta. Make sure ta lang siya nga hindi malata, kag al dente pa siya. So, sa same pan naman dire, nag-prepare ko di sang aton butter para sa aton nga white sauce. Nagbulubanta ko di sang flour, i-mix lang naton maayo. Kag inanay nga pagbutang sang gatas nga evaporada, no. Kung maubsan kamo sang gatas nga evaporada, kag daw di pa nami ang itsura ya, butang mo na lang sang fresh milk, no? Or either magbakal kamo liwat sang evaporada. Nagbutang ko di sang dinurog nga paminta, chopped nga basil leaves, grated nga cheese, tapos halo-haloon ta lang para magnami ang iyang itsura. Pa-follow naman ako sa mga Ilonggo ko da, mga tropa, para magsadya ang aton nga video nga ginaobra. Nagluto naman ko di gali sang aton nga red sauce, nagbutang ko di sang aton nga butter, kag gamay nga mantika para hindi masunog ang butter sa may kalaha. Gindungan ko na lang ibutang di ang aton nga chop nga onion kag aton nga bawang, no, or sa tawag pa sa French, brunoise. Pa-comment naman ko di gali kung diin kamo ga-istar para mabalaan ta kung diin nakalab-ot ang aton nga video nga tinikal. So, kung daw aromatic na ang aton nga ginisay, butang na nato di ang aton nga karne sang baka. Lean meat ni gali nga akon ginbakal, ha. Lutuon ta lang ni maayo ang aton nga giniling nga karne para ang resulta suwabe. Bulubanta ko lang di butang gali ang aton nga tomato paste. Gisahon ta lang ni maayo, ha, para maglapta ang iya nga pula-pula. Butang ko na lang diri ang aton nga sliced mushroom nga dilata, tapos meat sauce, no, kag tomato sauce. Yun ta lang ni maayo ang aton nga tomato sauce, no? Tapos optional lang na yung akong ibutang nga lemon juice, ha, para daw authentic nga Italiano gid bala, ho. Tapos aring sikreto naton, no, ha. Nagbutang ko di gali sang pimento nga dilata, dinurog nga paminta, gamay nga rock salt, ha, para suwabe ang lasa. Gamay-gamay lang ni nga lugay-lugay mo. Kag make sure ta lang ni ang aton nga kalayo, no, medium low lang gid ni siya para hindi masunog ang aton nga sauce. Pagkatapos na di luto sang aton nga red sauce, iplastar ta na ni maayo, ha. Ibutang ta sa may sulodlan nga para sa oven. So, nag-preheat ko di sang oven ko nga 210 degrees, no, for 10 minutes. Para pagkatapos ko di karon plastar sang aton nga penne pasta, sabay butang di sa mga white sauce nga ginluto ta. Nagbutang man ko di gali dayon sa ano, nang quick melt nga cheese nga grated na para swabe, swabe gid niya. Do para gid niya sa pang-derby nga tirada bala, gamay nga slice di sang ato nga nabilin nga basil leaves. Tapos iplastar ta di sa oven na. So, 30 minutes na ni siya sa 210 10 degrees, no? Nan, baw kanami ba? Grabe sang itsura, eh, daw pang 5 star nga hotel ang birada ni Sards. So, pwede mo na gid nga pabugal-bugal kag ipatikal-tikal sa imo nga mga parente ang imo nga tirada, ho, tan-awa bala. Te, hasta na lang di akon nga video, ah. Te, mastyle ka pa? Aw, bala timo dyan.
Anak ka ng pu.